Naging emosyonal si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa kanyang eulogy sa necrological service para kay yumaong D M W Secretary Susan Toots Ople sa Malacañang. Sa kanilang eulogy na ibinigay sa necrological service para kay Ople sa Malacañang nitong Lunes, sinabi ng Pangulo na hindi man ito makahanap agad ng magiging kapalit ng kalihim ay kinakailangang magpatuloy ang gawain sa D M W upang masiguro ang kapakanan ng mga O F W.
We are told when you are an official that you cannot show emotion, that you must be stoic, and you must keep yourself to yourself. Ngunit sana maunawaan ninyo kung tumulo ang luha ko dahil napakalaking nawala sa atin. Napakalaki ang nawala sa akin, sa inyong lahat, at sa bansang Pilipinas. And uh, if I do shed a tear, it is because it is such a sad day.
Ayon pa sa Pangulo, malaki ang respeto niya sa kalihim dahil sa kasipagan nito, professionalism at pagmamahal sa mga O F W.
Malaking respeto ko kay Toots sa kanyang pagka-professional, uh, sa pagka, sa kanyang kasipagan, uh, at talaga ang uh, punot dulo ng lahat, ang kanyang pagmamahal talaga sa kapwa Pilipino. At yun ay, that was on the professional side. But it so happened also that on the personal side, magkasundo talaga kami. At nagkakaintindihan kami. Uh, nung bandang, nung bandang huli nga, eh, hindi na namin kailangan pagdiskusyonan pa yung aming gagawin o nais gawin. Kaunting salita lang, nagkakaintindihan na kami. Dahil sa pareho talaga ang aming pag-iisip. At matagal namin pinag-uusapan kung paano ba pagandahin ang uh, sitwasyon ng ating O F W, paano ba makatulong pa.
Dagdag pa ng Pangulo, hindi niya bibiguin ang namayapang kalihim sa mga adbokasiya nito para sa mga kababayang Pilipino.